Today's mini vlog nga pala, tara't samahan niyo ako gumawa ng susuotin ko para sa Christmas party namin. Para nga pala sa Christmas party namin ngayong taon ay magdi-D I Y na lang ako. Para hindi na nga rin pala ako gumastos sa susuotin ko para sa Christmas party namin. Halos lahat kasi ng kailangan kong gamitin na susuotin para sa Christmas party ay meron na rin naman ako. Kaya yung gagawin ko na nga lang pala ay gagawan ko na lang ng mga dekorasyon itong damit ko. Para hindi naman ganun ka-boring or ka-plain yung susuotin ko. Sa Christmas party nga pala na to ay meron nga pala kaming susundin na kulay na kailangan namin suotin. At sa taon nga pala na to ay yung kulay nga pala ay white at black. At dahil malapit na nga rin pala yung Christmas party namin, kaya nagpatulong na rin ako sa mga kapatid ko na gawin yung susuotin ko. Day one nga pala ng paggawa namin ay yung una nga pala namin ginawa ay linagay nga pala namin itong fake butterfly. Itong fake butterfly nga pala na to ay dito nga lang pala namin to ilalagay sa may part ng balikat. Hindi na nga rin pala ako maglalagay sa kabila para hindi rin naman ganun kasakit sa mata tignan. Dahil hindi rin naman kagandahan pag sobrang dami na talaga yung pinaglalagay na dekorasyon sa damit. Itong fake butterfly nga pala na to ay in-order ko nga lang pala ito sa Shopee. White butterfly nga sana yung gusto kong ilagay dito kaso wala nga pala ako makita na pwedeng pagbilhan. Dahil no choice na nga rin pala ako kaya kung anong available na kulay nga pala, ayun na lang in order ko. Yung next nga pala na ilalagay namin, ito nga pala ang mga beads. Itong kapatid ko nga rin pala ay ginagawa na nga rin pala yung susuotin niya para sa Christmas party rin nila. Ang team nga rin pala para sa Christmas party nila ay iconic singer. Hindi nga rin pala ako nagkakamali ay yung gagayahin niya nga pala ay si Katy Perry. Dito nga pala napagawa namin itong susuotin ko ay napag-isip ko nga pala na ipatanggal yung kabilang balikat para magkaroon nga pala ng konti pang style. At sa dito nga pala ay kailangan na nga rin pala naming matapos magkabit ng mga beads rito. Dahil dalawang araw na nga rin pala ay Christmas party na rin namin. Kaya nga rin pala ako nag-D I Y dahil ayaw ko nga rin pala na merong kapareho. Kaya kahit nakakapagod nga pala mag-D I Y ay okay lang dahil nakikita mo naman yung pinaghirapan mo. Ang team nga pala para sa Christmas party namin ngayong taon ay Glitch and Glamour. Kaya sigurado talaga magsha-shine lahat ng employee. At sa mga hindi pa nga pala nakakaalam ay nagtatrabaho nga pala ako sa Navarra Food Product. Sobrang lucky nga pala namin mga employee dito sa Navarra Food Product dahil hindi lahat ng kumpanya ay may ganitong mga oportunidad. Dahil hindi nga pala lahat ng kumpanya ay gagastos ng malaki para sa ganitong mga okasyon. Lalong lalo pa nga pala na wala rin nga palang gagastusin yung mga employee kasi ng gastos ay sagot nga pala ng kumpanya. Bago nga pala matapos itong mini vlog, ito na nga rin pala yung final look ng damit ko. Hindi ko nga rin pala yan nasukat ng kabuuan at sa mismo na nga lang palang araw ng Christmas party namin. At sa pag-upload ko nga pala ng mini vlog na to ay mismong araw na nga rin pala ito ng Christmas party namin. Kaya andito na lang muna. Paalam!